Papa, simba kami.
Saan, ano?
Simba. Yun ah. Naman ko.
Yes.
Bye-bye, guys! Bye-bye!
Saan ka pumunta kanina?
Iban!
Nilagyan mo yung birthday mo.
Kasi, hindi, saan kayo kumain ni Mama?
Nilagyan mo.
Iniwan mo si Papa.
Nga?
Lagyan mo na konti, lagyan mo konti sa bilang.
Pumunta, saan kayo pumunta?
Ano naman? Pero bumabalik.
Ano yan? Ano nilalaro mo?
Ako po.
Ano?
Lupa? Napakaitim mo na.
Nasa bahay.
Ba't di mo ako? Ba't di mo sinama si mama?
Aking ka.
Ah, nag-work ako. Eh, si
Nag-work.
Aking ka ba?
Eh, nandito lang pala ako sa bahay. Ba't di mo ako sinama?
Papa, simba kami.
Saan, ano?
Simba.
Nagsimba kayo? Sino kasama mo?
Ikaigi, ikahaya.
Oh, tsaka sino pa?
Gegen.
Oh.
Ako nanay.
Eh, hindi mo ako sinama.
Ako dinang.
Ba't di mo ako sinama? Ano?
Ako tiko.
Ano?
Ako tiko.
Ay, ikaw.
Ikaw yung kakatikaigi.
Ah, bakit di mo ako sinama?
asawa ni Tita Miji.
Bakit di mo ako sinama si Papa?
Aking ka ba?
Eh, nandito lang pala ako sa bahay. Ba't di mo ako sinama?
Okay.
Ano?
Aya.
Aya. Di mo ako sinama?
Iniwan si mama, iniwan si papa.
Oo. So, nagsimba ka pala.
Ba't di mo ako? Ba't di mo sinama si mama?
Okay, ka.
Ah, nag-work ako. Eh, si papa, ba't iniwan mo?
Nag-work ka. Nandito lang naman ako. Di mo ako sinama.
Kasi bakit?
Mahal ka namin ko. Yun ah. Namin ko.
Yes.
Bye-bye, guys! Bye-bye!
Ano naman? Pero bumabalik.
Ano yan? Ano nilalaro mo?
Ako po.
Ano?
Lupa? Napakaitim mo na.
Nasa bahay. Adobo rin. Grabe ka naman sa adobo lang. Ano luto ngayon? Nung una nagluto siya ng ano. Ano niluto niya nung una?
Adobo may luya.
Hindi.
Bigay ni Papa to sa'yo.
Ang adobo talaga may luya, pampatanggal ng lansa.
Hoy, dati bumili adobo na adobo namin, di
Ano sasabihin mo kay Papa?
Thank you.
ba?
Iba kayong mag-ano,
Malansa.
Welcome po.
mag-adobo.
Malansa.
Ah, kami.
Walang luya yun.
Lalagay ko dito. Oh.
Ay, nga.
Tama adobo.
Ay, ikaw nga.
Mga Ilocano din kasi yun.
Ay, kaya.
Lagyan mo. Oh.
Ay, okay.
Eh, ba't nagsasalitaan kayo? Ba yun?
Bilisan mo, lagay mo dito. Tapos sa oh, pino.
No.
Tapos lalagay ko dito yung mga bato. Ganyan. Tapos isa pa.
Ba't nagsasalitaan kayo?
Iba nga yun.
Pino, oh.
Ah, iba ba? Oo nga pala yun eh. Hindi ko kilala.
Tali, oh, dami, oh.
Naman, dalawa-dalawa.
Hindi! Hindi lang dalawa. Mga lima.
Po kayo.
Hawak ako eh.